So yun mga katapang, medyo mahirap yung daan eh, kasi sobrang lowered yung sports car natin eh.
Whoop! Ami, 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 til, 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 til. Okay. Okay.
So yun mga katapang, dito kami sa Cebu ngayon at pupunta namin yung sports car natin na ilalabas na ngayon. Ayan. So yun na mga katapang, nilabas na yung sports car natin. Welcome to Cebu na. Nasa Cebu na yung sports car natin ngayon. Dito to. Oh. Ayun oh, pakita mo. Ayun, munti ka to. Oh. Kunti na lang. <laughs> Ahalik na sa sahig eh.
Sana all.
Ayun mga katapang, pasalamatan natin yung mga staff dito sa barko dahil pinalabas nila sa natin na safety. Maraming salamat ah. Hindi mo natin tip niyo, shout out na lang. <laughs> Siyempre yung pinakamalapit na driver natin, no. Ayan, oh. Nakatako seaman ka pa talaga, driver ka.
Driver lang.
<laughs> So yun mga katapang, finally na drive ko na yung sports car natin at pauwi na kami ng Cebu. Grabe ang sarap sa feeling na makadrive pa sa sports car. So yun mga katapang, maraming salamat sa inyo. Talagang hindi ako magsasawang magsabi sa inyo na maraming maraming salamat kasi hindi ko ito makukuha itong mga na-achieve ko sa buhay kung hindi dahil sa inyo. So yun, maraming maraming salamat mga katapang. Siyempre sa Panginoon Diyos natin na nagbigay sa atin ng blessings. So yun, pauwi na kami ng Cebu. Kaya excited ako na makita nila mama anong reaction nila.
Wow!
Ayaw mo patalo eh.
Hey, goods!
Sabi niya, good.
Good daw!
Paisa, paisa, paisa. Isa pa. <laughs> Naabis din sila sa sasakyan, di ba? <laughs> Tawang-tawa sila eh. Di ba? Ang saya nila, no? Kung sila natutuwa, lalo pa tayo, di ba? Gina, gina. Maguni ron.
Ay, traffic ito lang. Ay, bag ito lang.
Okay. Okay.
Bomba daw, ha? Okay. <laughs> May nag-request, bomba daw. Maraming games dyan, mga katapang, pero ito yung sikat ngayon, mga katapang, itong Fortune Games. Yan, click nyo lang yung, mga katapang, napaka-legit ang laro to ngayon. Maganda ito yung mga katapang sa mga mahilig magsugal. Ay mga katapang, click mo lang yung don't show it again. Ayan, tapos play mo lang. Mahalaga mga katapang, kahit piso pwede mong itaya. Ayan o. Oh, bet ka ng peso. Ayan, pero tataya tayo ng ano, 100. Tapos click mo lang yung ano, autoplay oh. Tapos pwede mo siyang i-stop. Oh. Oh, ayan oh. Oh, ayun oh. Oh, panalo agad oh. Diba, ganun lang kadali oh. Oh, panalo tayo ng 300 yung 100 natin oh. Oh, ganun lang. Di ba? Ganun lang kadali, mga katapang. Dito sa QQA Win. Kung gusto nyo maglaro, mga katapang, nasa link yung comment. Try nyo lang sa mga mahilig magsugal. Try nyo itong laro na to. Napakadali lang manalo dito, mga katapang. Tsaka legit yung withdraw nila. Hindi kaya iba na ang tagal mag-withdraw. So yung mga katapang.